Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Hindi ko alam kung anong pakiramdam na magpastol ng tupa. Subalit ayon sa mga eksperto, ang pagpapastol raw ay nangangailangan ng ibayong pagmamasid. Ang mga tupa raw ay may malabong paningin at pakaminsan ay may katigasan ng ulo. Naisip ko tuloy ano kaya ang kahulugan ng sinabi ni Jesus na siya ang mabuting pastol. Iyan ang ating matutunghayan sa ika-10 kabanata ng Juan, talatang 11 hanggang ika-42. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Natapos na natin ang pag-aaral sa unang bahagi ng ika-10 kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Ngayon ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral sa ikadalawa at huling bahagi ng nasabing kabanata. Sa bahaging ito, tatalakayin natin ang mga sumusunod, ang pagpapahayag ni Jesus na siya ang mabuting pastol at ang pagtakwil kay Jesus ng mga Hudyo. Ganito ang mababasa natin sa 11 hanggang 13 talata tungkol sa pahayag ni Jesus na siya ang mabuting pastol. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang upahan ay tumatakas kapag nakikitang dumarating ang asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa. Palibhasa ay hindi siya pastol at hindi kanya ang mga tupa. Kaya't sinisila ng asong gubat ang mga ito at pinangangalat. Tumatakas siya, palibhasa ay upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa. Sa unang bahagi ng kabanatang ito, ipinahayag ni Jesus na siya ang pintuan at ang sino mang papasok sa kanya ay maliligtas. Sa ikalawang bahagi naman ng ating pinag-aaralan ngayon, ipinahayag ni Jesus na siya ang mabuting pastol. Ang isang katanungan sa mga katotohanan ito ay kung paano nagawang ipahayag ni Jesus ng sabay na siya ay pintuan at mabuting pastol. Bakit po natin ito naitanong? Sapagkat malinaw na sa kinalaman ng talinhagang ipinahayag ni Jesus na magkaiba ang pastol at pintuan para sa tupa. Dahil ang katotohanan, wala namang literal na pintuan ang kahulugan ng mga tupa na kanilang ginagamit noong mga panahong iyon.
Ang tanging nagsisilbing pintuan sa kulungan ay ang tagapagbantay ng mga tupa sa gabi. Siya na rin ang nagsisilbing pintuan ng kulungan ng mga tupa. Kaya kung ilalarawan natin si Jesus sa pamamagitan nito, masasabi nating hindi lamang siya tumatayo bilang pintuan, siya ang mabuting pastol na nagsisilbing pintuan at daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang Panginoong Hesus bilang isang pastol ay may tatlong uri ng relasyon sa kanyang mga tupa na kinikilala natin ngayon na kanyang iglesia. Una, bago mapako at mamatay sa krus ang Panginoong Hesus, tinawag niya ang kanyang sarili na siya ang mabuting pastol. Sa 11 talata, ibinigay niya ang kahulugan o ibig sabihin ng mabuting pastol. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ikalawa, nang ang Panginoong Hesus ay mabuhay na magmuli, tinawag siya na isang dakilang pastol. Ito'y mababasa natin sa aklat ng Hebreo, 13 kabanata, talata 20. Ang Diyos na pinagmumulan ng kapayapaan ang siyang muling bumuhay sa ating Panginoong Hesus na naging dakilang pastol ng mga tupa dahil sa kanyang dugo na nagpatibay sa walang hanggang tipan. Ikatlo, sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, siya ay kikilalaning punong pastol. Ito'y pinahayag ni Apostol Pedro sa unang aklat niya sa Kabanata 5, talata 4. At pagparito ng Pangulong Pastol ay tatanggap kayo ng maningning na koronang di kukupas kailanman. Ang tatlong kalagayang ito ng pagiging pastol ng Panginoong Hesus sa kanyang mga tupa ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang pagmamalasakit at pagmamahal. Ipinapakita nito na ang pagiging pastol niya sa buhay ng bawat nananalig sa kanya ay hindi lamang nagtapos sa kanyang pagkamatay. Sa halip ito'y pasimula pa lamang ng isang walang hanggang paggabay at pag-akay niya sa lahat ng kanyang mga tupa patungo sa buhay na walang hanggan. Ito ang kanyang pinagkaiba sa mga nagpapanggap at upahang pastol. Sino sila? Sila ang mga taong namumuno sa mga relihiyong mapang-alipin at mapang-abuso sa mga kaanib ng kanilang relihiyon, sekta o iglesia. Sa katunayan, ang mga ito ang siyang mayaman dahil sa patuloy nilang panlilinlang sa mga taong kanilang nadaraya. Samantala, sa 14 hanggang 21 talata, nagpatuloy naman ang Panginoong Hesus sa pagpapatotoo na siya ang mabuting pastol na handang mag-alay ng buhay para sa kanyang mga tupa. Ganito po ang ating mababasa. Ako ang mabuting pastol. Kung paanong nakilala ako ng Ama at siya'y nakilala ko, gayon din naman, nakikilala ko ang aking mga tupa at ako namay nakikilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Mayroon akong ibang tupa na wala sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y alagaan ko rin. Pakikinggan nila ang aking tinig. Sa gayoy magiging isa ang kawan at isa ang pastol.
Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang iyo'y kunin kong muli. Walang makakakuha nito sa akin. Kusa ko itong ibinigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at kunin uli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking Ama. Dahil sa mga pananalitang ito, hindi na naman nagkaisa ng kaisipan ang mga Hudyo. Marami sa kanila ang nagsabi, inaalihan siya ng demonyo at nababaliw. Bakit kayo nakikinig sa kanya? Sinabi naman ng iba, hindi makapagsasalita ng gayon ng isang inaalihan ng demonyo. Makapagdilat ba ng mga bulag ang demonyo? Sa mga talata na ating binasa, minsan pa'y pinakita ni Jesus ang isang maganda at mainam na relasyon ng isang mabuting pastol at ng kanyang mga tupa. Ito'y sa pamamagitan ng kanyang pagsasabi na kilala niya ang kanyang mga tupa at ganoon din naman kilala siya ng kanyang mga tupa. Ang bawat tunay na nananalig kay Kristo ay nagnanais na lubos siyang makilala, maging ang Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Pilipos ay nagsabi rin ng hangaring makilala ng lubos ni Kristo. Ganito ang ating mababasa sa ika-3 kabanata ng Pilipos talata 10. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na magmuli, makihati sa kanyang mga hirap at matulad sa kanya, pati sa kanyang kamatayan. Ang makilala ang Panginoong Hesus ay ang mahalin siya. Ganoon din naman, ang makilala ang Panginoong Hesus ay siyang pinakamahalagang bagay at karanasan sa ating buhay. Tandaan natin na si Jesus ang ating mabuting pastol na nagkaloob ng kanyang buhay para sa lahat ng nananalig sa kanya. Samantala sa ika-16 na talata, binanggit ni Jesus na mayroon pa siyang ibang mga tupa na wala sa kulungan sa Israel. Sinabi rin niya na ang mga ito ay palalayain din niya at pagsasama-samahin niya sila bilang iisang kumon na may nag-iisang pastol. Ang tinutukoy ng Panginoong Hesus na mga ibang tupa ay ang mga hintil, gaya ng kanyang ginawa sa kanyang mga tupa sa Israel at sa mga Hudyo, maliligtas din ang bawat hintil na nananalig sa kanya. Dahil dito, magkakaroon ng pagkakaisa ang bawat lahing mananampalataya sa kanya. Pag-iisahin ng Panginoong Hesus ang kanyang mga tupa, Hudyo man o hintil, mayaman man o mahirap, alipin man o malaya, itim man o puting lahi. Sa bawat lipi sa buong mundo, magiging iisa tayo kay Kristo, ang ating dakilang pastol. Sinabi ng Panginoon sa ika-17 hanggang 18 talata na ang kanyang gawain ay kalooban ng Ama. Sa katunayan, sinabi niya na mahal siya ng kanyang Ama na nasa langit sapagkat inialay niya ang kanyang buhay para sa atin.
Ganoon din naman ang bawat nananalig at mananalig kay Kristo ay dapat magmahal sa Kanya sapagkat ipinagkaloob niya ang kanyang buhay para sa atin. Ginawa niyang mabangong samyo sa Diyos ang paghahandog ng kanyang buhay habang siya ay nakapako sa krus sa loob ng 3 oras na puno ng kadiliman. Sa mga oras na iyon, inilagay ng Diyos Ama sa kanyang balikat ang kasalanan ng sanlibutan at ito'y kanyang pinagtagumpayanan upang sa ganoon ikaw at ako ay magkaroon ng kapatawaran sa ating mga kasalanan upang magtamo ng kaligtasan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kusang loob na ibinigay ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay para sa atin, kahit na may kakayahan siyang panatiliin ito sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, subalit hindi niya ito ginawa. Sa halip, buong kalayaan at kusang loob na sinabi niya, "Ama, sa mga kamay mo, itinatagubilin ko ang aking espiritu." Ito'y sigaw ng pagpapaubaya at pagkakaloob ng kanyang buhay para sa atin dahil tayo ay mahal niya. Kaya nga mga kaibigan, hamon sa iyo sa oras na ito ay manampalataya kayo kay Kristo at ganap na magtiwala sa Kanya. Batay sa sinabi ni Jesus sa 17 at 18 talata, muling nahati ang pananaw at paniniwala ng mga taong nakikinig sa Kanya. Sa talatang 19 hanggang 21, marami ang nagsabi na ang Panginoong Hesus ay sinasaniban ng dyablo. Subalit sinabi naman ng ibang nakikinig, mayroon bang galing sa dyablo na nakapagmumulat ng mata ng bulag? Ang pangungusap na ito ay tumutukoy sa pangyayari kung saan ginawa ng himala ng Panginoong Hesus ang lalaking pinanganak na bulag. Ang lalaking ito'y nakakita. Ang katanungan na dapat nating isipin ay kung bakit nagkaroon ng kaguluhan at pagkakaiba ng pananaw ang mga taong nakikinig kay Jesus. Ang tanging kasagutan ay dahil hindi lahat ng nakikinig kay Jesus sa oras na iyon ay kanyang mga tupa. Ang hindi niya tupa ay ang mga taong hindi naniniwala sa kanya. Kaya naman, hindi nila naririnig at hindi nila nakikilala ang tunay na tinig ng pastol. Samantala, ang mga naroon na tupa ng Panginoong Hesus, mga taong nananalig sa Kanya, ay nakaalam ng kanyang tinig at sinusunod nila ang tinig ng kanilang mabuting pastol. Wala ding pinagkaiba ang pangyayaring ito ngayon. Kapag ang lingkod ng Diyos o mangangaral ng mabuting balita ay nangangaral tungkol sa pagliligtas ni Kristo, marami sa nakikinig ang hindi naniniwala. Ang iba ay nagagalit kay Jesus. Subalit marami din sa mga nakikinig ng salita ng Diyos ang nananalig at sumusunod ng buong puso sa mga salita ng Panginoong Hesus. Marahil mayroong mga nagagalit kay Kristo at sa akin habang ako'y nangangaral ngayon ng salita ng Diyos gamit ang radyo. Tandaan natin na may dalawa lamang na klase ng tao ang nakikinig ng salita ng Diyos. Isang nagtatakwil sa katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos tungkol kay Kristo.
At isa ay nagpapakumbaba at buong puso na isinasabuhay ang bawat salita ng Diyos na nagsasabing si Jesus ay Diyos at Panginoong tagapagligtas ng kanyang buhay. Basahin naman po natin ng ika-22 hanggang 30 talata. Ganito ang ating mababasa. Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Solomon. Pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, "Hanggang kailan mo kami pag-aalinlanganin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan." Sumagot si Jesus, "Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngalan ng aking Ama ay nagpapatotoo tungkol sa akin, ngunit ayaw ninyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay di sila mapapahamak, hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay isa." Ang pista ng tabernakulo ay ginaganap sa huling linggo ng buwan ng Oktubre. Samantalang ang pista ng paghahandog ay ginaganap sa huling linggo ng buwan ng Disyembre. Kung gayon, 2 buwan na pagitan at sa mga talatang ating binasa, ito'y panahon ng taglamig. Ito ang panahon na naghuhudyat na tapos na ang anumang panawagan ni Jesus sa publiko upang sumampalataya sa Kanya. Ito na ang panahon sa paghahanda ng Kordero ng Diyos para sa Kanyang nalalapit na paghahandog ng buhay para sa ating mga kasalanan. Mga kaibigan, nais ko kayong paalalahanan na huwag mong ipagwalang bahala ang iyong buhay pananampalataya. Tandaan mo na may panahon ng panlalamig. Kapag inabutan ka ng panahon ng panlalamig, sasabihin ko sa iyo, hindi mo na magagawang makapagbahagi ng salita ng Diyos o makapagpatotoo man lang tungkol kay Kristo. Kung nais mong sumunod kay Kristo at maglingkod sa Kanya, mas makabubuting gawin mo na ngayon. Kung ikaw naman ay hindi pa ganap na tumatanggap kay Kristo bilang iyong Panginoong tagapagligtas, mas makabubuting tanggapin mo na siya ngayon ng buong puso dahil may panahon din ng panlalamig sa ganyang kalagayan. May isang batang pastor ang nagkwento na mayroon daw siyang kilalang lalaki na sa tuwing siya'y makaririnig ng pangangaral tungkol sa kaligtasan, ay lagi niyang ipinagpapaliban ang kanyang pasya na tanggapin si Kristo. Subalit isang araw naging huli na para sa kanya ang lahat dahil natagpuan na lamang siya isang umaga na isa ng malamig na bangkay. Namatay siya habang natutulog. Hindi nagawa ng lalaking ito hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay na tanggapin si Jesus. Kaya kaibigan, habang hindi pa huli ang lahat, magpasya ka ngayon din.
Manalig ka at tanggapin si Kristo na iyong Panginoon. Nais kong ihalintulad ang bagay na ito sa sinabi ni Propeta Jeremias. Sa aklat ng Jeremias, Kabanata 8, talatang 20, ay ganito ang mababasa natin. At sumigaw ang bayan, dumaan na ang tag-araw, tapos na rin ang anihan, ngunit kami ay hindi naligtas. Samantala, sa talatang 23 hanggang 30, muling kinausap ng mga Hudyo ang Panginoong Hesus at pilit nilang pinaamin kung siya ang Mesiyas. Sa puntong ito, na noon pa man ay nilinaw na ng Panginoong Hesus kung sino at ano siya, at ang lahat ng kumilala sa Kanya, kasama ang Kanyang mga alagad ay naunawaan at nakilala si Jesus na siya ang Kristo, ang Mesiyas na tagapagligtas. Naalala pa ba ninyo, sa unang kabanata ng Juan, sinabi ni Andres na natagpuan na nila ang Mesiyas, at maging ang babaeng Samaritana sa ika-4 na kabanata ng aklat ni Juan ay nagsabi rin na natagpuan na niya ang Mesiyas. Ang tinutukoy nila ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Ngayon, ano ang gustong ipakita ng mga pinuno ng relihiyon sa kanilang tanong kay Jesus kung siya nga ang Mesiyas? Ibig sabihin, nais lamang nilang ibalik ang sisi kay Jesus na kung bakit nagkakaroon ng kaguluhan sa panahong iyon ay dahil sa Kanya. Nais nilang iparating na dahil sa hindi pagbibigay ni Jesus ng ganap na pagkakakilanlan sa Kanya, nagkaroon ng kaguluhan at kalituhan para nilang sinasabi ang ganito: hindi namin mapaniwalaan ng lubos kung ano ang ipinapakita at ipinapahayag sa amin ng Diyos dahil ayaw mong umamin na ikaw ang Mesiyas. Ang hindi nalalaman ng mga pinunong ito ng relihiyon ay sa pasimula pa lamang nakilala na ng mga taong nanalig at naniwala kay Jesus na siya ang Mesiyas, ang Kristong tagapagligtas. Subalit ang mga pinunong ito ay hindi kailanman nanalig kay Jesus. Hindi nila marinig ang sinasabi ni Jesus tungkol sa kanyang sarili dahil sila'y hindi niya mga tupa. Ito'y malinaw na sinabi sa ika-25 hanggang 30 talata. Yun lamang mga tupa, mga nananalig kay Jesus, ang makakakita at makaririnig sa tinig ng Panginoong Hesus, sapagkat sila lamang ang may pandinig at paninging espiritual. Muli nating basahin ang mga talata, ngunit ayaw ninyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay di sila mapapahamak, hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay isa.
Samantala, ang huling mga talata ng kabanatang ito ay naging isang bukas na bintana, sapagkat dito ipinahayag ni Jesus ang katotohanan siya ay anak ng Diyos at siya at ang Diyos ay iisa. Ganito ang mababasa natin sa ika-31 hanggang 40. Ang mga Hudyo'y muling kumuha ng bato upang batuhin siya. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, "Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin?" Sinagot siya ng mga Hudyo, "Hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap kang Diyos, gayong tao ka lang." Tumugon si Jesus, "Hindi ba nasusulat sa inyong kautusan? Sinabi ko, mga Diyos kayo, mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos, at maaaring tanggihan ang sinasabi ng kasulatan. Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano ninyong masasabi ngayon na nilalapastangan ko ang Diyos sa sinabi kong ako ang anak ng Diyos? Kung hindi ko ginagawa ang mga ipinagagawa ng aking Ama, huwag ninyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ko iyon, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa, kung ayaw man ninyo akong paniwalaan. Sa gayon, matitiyak ninyong nasa akin ang Ama at ako'y nasa Kanya." Tinangka naman nilang dakpin siya, ngunit siya ay nakaalis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Jordan, sa pook na nooy unay pinagbabautismohan ni Juan. Nanatili siya roon at maraming lumapit sa kanya. Sinabi nila, si Juan ay walang ginagawang kababalaghan, ngunit totoong lahat ng sinabi niya tungkol sa taong ito. At dooy maraming sumampalataya kay Jesus. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa pagpapala na aming natanggap sa aming pag-aaral ng iyong banal na aklat. Salamat, Panginoon. Ito po ay nagpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.